Ay, okay. Next Bakang wanihon baka bakang
Visitors from Japan.
Hello! Nice to...
Hi!
bak bakang wanihon ita ko to aro disho.
Yes, あります。
Nikai nikai me.
ありますか？あ、ないんですか？
Ikai me.
えー、え、でも、you can speak.
Hai hai hai.
えー、す げえ。
Chotto chotto dake.
すごい、すごい、すごい、マヨ。
Hello, kawaw.
すごい。How about, how about you, you speak?
Murag
Hai Rhea.
I speak English only and um, Filipino
あー、ビ
Japa.
language.
サヤもタガログ。
Pa Japanese na kay.
Bisaya, Tagalog, I can understand.
あー、オッケー。ガリンナガリン
Galing nga.
Yeah.
ナ。
Nihon nihon ita ko to aro disho.
His name is Chunky.
あ、いっぱいある、あるんでしょ？いっぱい。
It's from Japan.
Oh, ika ikadaghan na.
Ipay nagluto na.
Dili ipay man yun.
いっぱい。
Ipay.
Daghan.
Ikadaghan.
Marami.
Ni Nikai me.
にかい、あー、にかい行った こと あ
Nikai me.
Pamunta na sa siya, Scar, pila yung edad?
る。
Ah, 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 Nansay, Nansay?
I'm thirty-two already.
thirty-two?
thirty-two.
Yes, but I don't
Oh!
Mm.
know my.
Ah, kasabot ka, Bisaya.
Sige lang, kay mag-istorya.
As in, gamay lang.
Oo, pero gam, pero gamay lang.
Ah, konti lang yung ano
Pero dako imo.
Eh, sakto lang.
niya. Ah! <laughs>
Sakto lang.
Yay, it's very fun.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you.
I saw I saw many video from Blenders.
Kulang sa sa seat cover ginapita.
I I I'm familiar you guys.
Ipati lang diri.
Uh, You're also vlogging.
Mm, vlogging.
Okay.
Di tagay ko, Daisy.
Vlogging, usahay, usahay, usahay.
Usahay.
Day.
Usahay. Ay, marunong siya mag, ano guys, Bisaya.
Nara na dire.
And then, nakakaintindi siya ng Bisaya.
No, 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 siya.
Abi na tumboy.
She's single.
Available?
He's a, I'm a boy.
Ah! No! I don't believe you right?
No, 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 no.
Di ba?
No.
She's a good person, but
Di ba?
She's a good person, but she's
Ah, di ba?
but
not so pretty.
No, she pretty.
but she she's but but she's taller than you.
Ah!
No!
It's okay.
Ah!
Bayot very beautiful, eh, bating.
Very beautiful.
Vlogs ka, break.
It's okay. Basta, kuan?
Basta.
Basta, butang.
Buotan,
Hala.
Hala!
buotan, buotan.
Butang?
Bo, bo, bota.
Buotan. Bo
Buutan.
Botang.
buta. Buotan.
Botong.
Guna bating para makatulog ang Japan maminyo na ka.
Tan.
Pila mo edad bating?
Dili mo na siya magpuyo sa Pilipinas.
Pila mo edad gani?
Ah, twenty-three.
She's a very good cook.
Tama diya.
She loves to cook.
Ah, luto.
Oh, luto, oh.
Maayo luto.
What's that? What's Japanese loto?
You will never be hungry if ano.
What's ay Japanese sa loto?
えっとね、調理、調理。
Cook.
Chori?
調理、調理。
Churi.
So guys, good morning! Napakaaga natin ngayon dito kasi eh, magde-decor, magto thank you, Diong! Magde-decor tayo, tutulong tayo sa decorations dito sa mga mesa para later kasi hindi pa dumadating yung mga mm, hindi pa dumadating yung mga mag um, mag-a-arrange sa mga mesa. So kami na ang mag-aayos. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Kailan na sa inyo?
Okay sila. Hindi nga yun. Oh. Teka lang. Oh, bigla hindi siya kang mo kay off pa. Ano na lang. Hindi sa ko po. Anim pa no.
Ah,
Diba? Diretso na niya pero catering ding.
Para sa catering.
Dito na ibutang sa catering sa Tika sila ni Pablo kay na may ni Kaya. Ah, di naman na
Amo na ginako ang kuha.
video ka tol, kay sa sige video.
Ang diamond man gud nimo, bali na sa to.
Ya, mabala.
Tapos na. Ah, pasa mo ba? Dagan mo. Kasi mo
Nag-aaway na naman kayo.
Ipantay ninyo ba? Ipantay.
Oh, ba't yan na naman design mo, Britney? Kanina doon iba.
Lagi, mo gani ako ito.
Ang dato pikas, ana. Ano na sa?
Ay, drama.
Ay, hindi maganda, hindi maganda. Ano to?
Ah, lain kay Brita?
Assorted.
Ah, dahil ay kita.
Ah, sige, ano na ta?
Na, lain kayo, walay design.
Ano na ta? Ano na ta?
Pangit kay bukin natin.
Lain kayo, maganda yung may design, no?
Kita din ang
Okay lang, di ba maklaro mga tao diha. Dali tubangan. Ay,
Ah, uniform ay.
Ayun na, Diyos, ano lang. Ang kwan bola katiskay.
meron pa naman dito, ano. Ay, may bago si Pahinante, para pa.
Wala sa tapikas.
Hi.
Uy. Kung pa
Pero naman kayo. Arnold Lee Glam and Services.
Antay ng binolang.
Tinolang manok.
Ano sa invitation?
Ito din siya pang design. Ang black lang dili maputol kay round man siya. Pero kung square na siya perfect. Square man ang gold so perfect siya. D W no sa una ten raman to. Asa di ang black anima? Ikaw man ang nagkuha. Ngunit vlogger lang guys.
Kasi house nila, Wilma.
Was sila. Di na to patsadaw kayo mga di man gigwapang bride. Host gid was gid kayo.
Pangit na yung host karon.
Mula na nila.
Dito sila din ah. Ano sa mga lang
Tama na diri. Ay kusog.
Ah, kasi na ko
Na mo kasi yung kaon diya mo.
Dapat na ninyo.
Bangko. Bambay ko kuan ang table.
Mapan gani kay mabasa ang tela ba?
Hindi ka ba tapos?
Basta, nangutana ko, di man mo to ba?
Ay, pwede man na siya itahi kay ano sa tumatambunan lang perminti yung design. Di ba?
Sige, nagdala sa
Ano to mga?
Ah.
Atong brown. Okay, ala.
Iba ka, pero mo taas ka. Kay nani ko ato tanan all in.
Nani na lang ito na pwede practice na decoration. Pwede pa ito mag na nanatay host. Nanatay nanatay pastor.
Tayo man na.
Oo, natapos na namin ang pag- pag-aayos ng mga tables. And then later is, tingnan lang natin kung anong mangyayari. And eto na ang design. Ayan, yung nag-planner naman neto is also our friend named Arnold. So, close friend din namin. Ang dami din kasi talaga naming mga kaibigan na mga uh, nagde-decors ng ganito, guys. So, makikita niyo naman yan sa mga susunod na susunod na mga events din dito sa farm ni Madam. So, eto na nga, natapos na. So, medyo relax-relax na.
Hi.
Magkano nga yung package mo dito, Mang? Sa
Depende.
sa venue mo lang is um ten thousand yung sa venue lang. Pero ito free mo na itong lahat yung mga clothes, yung mga tablecloths.
Free lahat to. Pero kung free lahat, ay, sa package is venue, electricity, and the table and chairs.
Mm-mm.
Pero yung seat covers and table uh, tablecloth plus sila. Kung uh, pwede na itong kuan. Basta meron lang kami white, black, and gold.
Rentahan. Mm.
So, kung magsi-seat cover sila, pwede.
So,
Pero kung meron sila, okay lang. Kung ayaw nila, okay lang.
kung wala sila, di pwede silang mag-rent another sa mga tablecloth and mga chairs.
Ano na yan siya? Wait, ano na yan? Decoration na yan siya. Lahat lahat.
So, sa'yo pa din tong ang carpet?
Ito hindi. Ito sa akin.
Okay. So, yun lang kay madam.
Yan sa akin. So, walang decoration. ten K. Uh, sama na lahat ng tables and chairs.
Mm.
Good for...
As in, whole day yung ten K mo or oras lang?
Depende. Depende kung anong oras sila.
Ah, pagkatapos lang ng event.
Pero at least five hours siguro.
Diba? Wala. Ay, sa, wait lang. Later we'll do. Baka, ayan, may gagawin. And syempre, tapos na kami dito sa pag-arrange-arrange. And, o diba? Ito naman yung padrama-drama ni Arnold, yung mga ganito.
So, ready na for wedding. Ayan po.
And nakaset na din ang sound system.
Sa mga nakikita dito ng camera po, ito pong area na to ay wala pong seat covers kasi tinitigil lang yung kaya namin mag-provide na seat covers kasi hindi po yung iba.
Andito naman is yung pangalawang cater, eh, table for the cater naman. So, bali dalawa siya.
Ito lang naman ang importante, tapos yung ito lahat.
Yung mesa ng cater. So, doon. Tapos, dito.
Kasama na to sa package, pero sa totoo lang, hindi naman ito kasama sa package.
And then,
Pero since relative ko lang yung ikakasal, pinili ko na, tapos nag-rent sila ng ibang upuan, I call them ito kasi kulang, one hundred lang yung chairs doon.
yeah. Relatives lang din ni Brenda yung ikakasal, guys. Sa mga ah, gustong magtanong.
So the rest, rest, rent sila.
And, ayun na nga.
So ang available lang po namin dito is white.
Mga kakilala lang din namin yung ikakasal dito, sa totoo lang.
So pwedeng white and gold.
So far, kay Auntie Sita, nauna, and then, yun nga kay Bimbo, pero wala pang function hall before. So, nasunod si Auntie Sita, and then ngayon naman is, relatives lang din ni Brenda yung ikakasal ngayong araw.
Kami bukas sa eight, sa nine, tapos
So, sobrang excited talaga pag may mga event-event dito, guys. <laughs> Kasi kami, kahit kami, nabibisi din kami. Siyempre, tulong-tulong na din. And productive day talaga pag merong event sa function hall. So, later, abangan na lang natin kung ano ang mga ganap. And magre-relax-relax muna kami ngayon dahil tapos na kami. And then, mamaya ulit. See you! Thank you for always watching. Bye!
Wala man sa nato dito.